Pamahiin, ang mga nais ipahiwatig ng isang butiki. Naniniwala ka ba na bawat kilos ng isang butiki ay may kahulugan o nais ipahiwatig? May katotohanan nga ba na ang maliit at malamig na hayop na ito ay alaga ng Diyos? Yan ang naririnig ko sa lola ko. Noong araw na ang butiki ay alaga ng Diyos at siyang sugo upang ang mga kilos natin ay matyagan. Pero ano-ano nga ba ang mga gawin ng isang butiki na binibigyan rin ng iba't ibang kahulugan? Isa na rito ang pagtuktok ng butiki na ang ibig sabihin ay mabubulilyaso ang iyong mga plano o may mga nais kang hindi mo magagawa. Ang paghuni o pagtiktik naman ng butiki sa iba't ibang parte ng inyong bahay ay may kahulugan din. Tulad na lang kapag sa kusina mo ito narinig, maghanda ka na ng pera dahil may pagkakagastusan ka. Kung sa kwarto naman, ay magkakasakit ka o sino mang miyembro ng pamilya. Kung ang huni naman nito ay narinig mo sa pintuan ay may bisitang paparating. Pag sa bintana ay sulat ang darating. Kapag ito naman ay nasa labas ng pinto na halimbawa ay nasa paso o anumang bagay na nasa harapan ng bahay nyo o dili kaya ay terrace, papalabas din ang pera, ibig sabihin ay may manghihiram o mangungutang sayo. Kung sa salas, kinakailangan mong magpahinga. Kapag naman naiputang ka ng butiki o nahulugan ng dumi nito, halimbawa ay sa iyong kamay, suwerte ito. May biyaya o oportunidad na paparating. Kung sa ulo ka naman na dumihan ng butiki, ay may mga bagong ideya kang maiisip. Kung sa balikat mo bumagsak, ang dumi ay may paparating kang pasanin. Kaya mas mabuting alisin mo ito agad at kumatok ng tatlong beses sa kahoy upang hindi ito maganap. Kung makakakita ka naman ng butiki na nadikit sa isang madikit na bagay o kaya naman ay naipit at hindi makaalpas, kapag tinulungan mo ito, ay papalitan niya ito ng swerte bilang pasasalamat. Iyan ang mga pamahiin sa butiki na nalaman ko. Sana ay nakapagbigay rin ng kaalaman sa inyo. Tulad ng ibang mga pamahiin, ang pamahiin tungkol sa butiki ay maaari ninyong paniwalaan at maaari din namang hindi. Follow and like for more Pampaswerte tips.